Bisitahin namin ang aming mga friends. Kangaroo. Tingnan nyo, yung kangaroo. Yung baby niya nasa pocket. <laughs> Ang cute. Yes. Hello. Andito kami sa Pinnaroo. Bibisitahin namin ang aming mga friend na kangaroo. <laughs> Tsaka cemetery. Cemetery to, pero ang daming kangaroo dito. <laughs> The kangaroo is lying down, relaxing. Is that a boy? Nakakatakot naman to. Tingnan nyo, parelax-relax lang yung kangaroo. Sementeryo to dito, pero maraming kangaroo. Pupuntahan namin palagi. Dito kasi hindi uso ang ano, yung bibisita sa mga patay. Yung pag November 1. Iba sa kanila. Ang Halloween sa kanila ay trick or treat. Look na. Itchy. Is that Itchy kangaroo? Jesse is sleeping in the car. Is that okay?
There's another one over there.
Where? Oh, yeah. It's a lot over there.
Yeah, that's a boy. Big boy.
Wow. <laughs> So cute. I like the kangaroo in their
Bounce.
<laughs> Hi, kangaroo.
Ito yung mga sa parte nga po.
Nangangati siya. Ayan na dyan, patakbo na siya.
Ano kaya? Kaya kumain.
Tumatae.
<laughs> Tumatae.
Hindi siya tumakbo. Tignan mo na yung video mamaya.
Patuloy mo.
Baka tayo naman tumakbo, baka tumakbo.
Gumapang.
Katapang naman.
<laughs> Takbo, run. Baka.
Kapaka.
Ayun. <laughs>
Let's see that.
Hello? Nangangati ka.
Like a kangaroo. Hop, hop.
<clears throat>
Ah, doon sa kabila may kangaroo.
Dito sila nakatingin sa atin natin sila. <laughs> Hi. May video ka ba na tumakbo?
Ano?
Dito, medyo marami.
Baka mamaya biglang mag-isipan nilang takbuhin tayo dito.
Maraming kangaroos. Takbuhin tayong lahat.
Lahat sila, no?
Ay, higa. Ito, may baba ba to sa loob?
Sila tuburan.
Hindi tuloy ni Jesse nakita ang kangaroo kasi natutulog siya. Naghihilik pa.
He's not right. Don't like it. Yeah, exactly.